Isang pamilya, may kasamang dalawang inakay, eh, no? Hindi pa marunong umiyak, eh, binenta na dito. <laughs> Bali, parehas silang blue check, white flight, mga siko. Ayan, ang ganda. Borga. Mukhang kaluluwa line itong mga dinala sa atin. Eh, ano yan, ano yan, may sasabi siya.
Meron dito ano, Black Widow.
Meron ano? Black Widow! Asan, asan dyan? Asan dyan? Turo mo.
Yan, Black Widow.
Black Widow, ah. Ayos yun, mga singka, parang gagamba, ah. Woo! So kaya mga singka, bali, may dumating sa ating kalapate. Pero mga commercial lang. Pero marami sila, mga singko, yun, oh. Bali, nasa eighteen plus, bali twenty sila nandito, mga singko. Yan sila nagsisiksikan sa isang maliit na kulungan. Ayan, oh. Mamaya sisilipin natin kahit na medyo naka-commercial sila. So ayun, bali, ayun, oh. Mga kulungan natin medyo marurungis na. Kaya kailangan na natin maglinis. Buti na lang, eh, meron tayong naglilinis dito sa labas. Eh, palinis na rin natin yun sa loob, mga singko.
Sila Jen kasi ano, pag nakita nila yung passport mo na bumabalik ka, nakikita nila.
Ito, oh, bali, kasi pag maglinis daw ito eh. Mga singko. Ito, para ako. Ayan siya, oh. Mura na!
Mahal pa.
Oh, ayan, ha. Laging active yan, mga singko. Basta sabihin mo lang ng, mura na!
Mahal pa.
Oo, oh, tingnan mo. <laughs> Sumasagot yan. Ha? Ah, baka na-miss nyo kasi mag, ano, mag, mag, tawag dito? Mag-flip top itong.
Yo, what's up mga katropa?
<laughs> Yan, ayan, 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 mga singko. Nagra-rap ito, eh. Ah, ah, puro ministro, puro ministro.
Wow, wala na akong masabi.
Parang nakalimutan ko, ah.
Astig mga kalapate.
Ah, si ano naman, si ano, Ex Machina eh. Gusto gusto ko yung Ex Machina naman.
Yo, what's up mga katropa? Nandito kami sa Tropa Video. Tirik na tirik ko.
Oo, oh, hindi, dali. Oo, oh, parang tumataba ka. Ay, parang double chin ka. Ano yan? Ano yan? Ah! Hmm! <laughs>
Ah, dito na lang, palengke.
So yan, may napansin ako. Ano to? Ano to? Ano to? Ano, tingnan mo, meron siyang sing-sing.
Yun, left, yun.
Ginawa niya kwintas na kasi. Kaya ang uso ngayon, di ba?
Magagaling pa siya.
Oo, tingnan mo.
Wow.
<laughs> So, ayan, bali, tanong ko lang. Dito, tanong lang natin, sino mas malinis sa inyo ni Charis maglinis?
Ako, si Fred, dinidilaan ko pa yan.
Ah, dinidilaan mo pa. <laughs> Ah, sige, dinidilaan pa niya. Bali, pag ito, malinis na kayo, mga singko. Wala na siyang dumi. Pag ito, nalinis mo, doon sa loob naman, ana.
Wow.
Na.
Yeah.
Mura na!
Mahal pa.
Oo. <laughs> Ayan, habang naglilinis si Mura na, mahal pa, eh, silipin na natin yung mga binagsak sa atin. Ito, hiniwalay ko nga ito. Mayroon ditong young bird. Ayan o, tatlong sibong, mga singko, umiiyak-iyak pa. Ah, mura na, mura na. Halika, may tatanong ko sa'yo. Ah, anong kulay nito? Ito, ito, anong kulay yan? Anong kulay yan?
Lobat.
Blue para. Tama, tama, tama. Magaling ka sa kulay, ah. Eh, ito, ito, ito. Anong kulay yan?
Batman na na check.
Ba't na na-check?
<laughs> Kakaiba yun ah. Mas, parang mas magaling ka kay John Lloyd na eh. Ito, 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 ito. Last, ano yung kulay yan?
Milo check.
Milo check. <laughs> Ay, isa. Isang blue bar, isang, ano tawag ito?
Batman na check.
Batman and a check. Ah, kakaiba ang ano natin ngayon, mga singko. Isang blue bar, isang Batman and a check, at saka ito gusto gusto ko. Ito, ito, ito. Anong kulay yan?
Milo check yan.
Milo check. <laughs> Mga singko, bali silipin natin yung iba. Halo-halo kasi hindi na lang ng tropa pips natin. Ayan, meron tayo isang gray cell, black check, meron tayo red bar. Ganda nito isa oh. Black and white, Batman and a check. Sabi nga ni Mura na mahal pa. <laughs> Tsaka meron tayo itim, halos blue bar. Kaso ang ano lang dito mga singko, lahat sila eh naka-commercial. Ni isa, walang naka-club ring. Kaya mamaya, eh, ano yan, ano yan, may sasabi siya.
Meron din ano. Meron din yung ano.
Meron ano?
Black Widow.
Black Widow!
Atin.
Mer meron!
Oh, meron dyan.
Asan, asan dyan? Asan dyan? Turo mo.
Yan, Black Widow.
Black Widow ah. Ayos yun mga singko, parang gagamba ah.
Meron din, oh.
<laughs> Eh, sa dulo daw, Black Widow ah. <laughs> So ayan, bali ito eh. <laughs> Naka-commercial lang sila. Kaya mamaya eh, ilalabas na natin sila lahat mga singko. Siguro hindi ko na siya mapagpaparis-parisan ng babae lalaki dahil nga sobrang dami. Baka magkakasama na lang sila. Siguro sa isang kulungan, lima. Dahil kaunti lang yung kulungan natin mga singko sa labas. Kaya <laughs> ilalabas na natin yung mga kalapate kasama na yung Black Widow.
Guys, meron dito ano guys. May ano.
Mga singko. Ito siguro yung tinutukoy niya.
Ito ay nirelax ano. May halong puti.
Ano, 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 ano?
Ayun, nagano sa patok, umihingi siya.
Ano tawag yan?
Oh.
Ay, yan, yan, yan. Oh. Ah, yung may halong puti.
Ayun, umihingi.
Yung parang Johnson Relax. Ano tawag doon?
Eh, nirelax eh.
And Relaxin! <laughs> So, ay mga singko, bali meron pa tayo ditong dalawa.
Mura na, mahal pa.
Hindi ko alam kung pares ito, mga singko. Ito yung hen. Napakaganda niya, para siyang solid. Kaso sa may bandang pakpak, eh, brown pa rin, brown pa rin pala. Tapos ngayon, ito yung pair niya na, na, <laughs> ito yung pair niya na napakaganda mga singko.
Pamalayaan, pwede pamalayaan.
Ayan, oh. Bali, mamaya, eh, papahula natin kay mura mahal na. Mura na, mahal pa yung mga ito mga singko. Titignan natin kung talagang magaling siya sa mga kulay. Dahil si John Lloyd kasi, eh, talagang napakagaling sa kulay. Dahil nga pigeon genetics yan mga singko.
Huwag niyong hulaan. Alam niyo sa expert.
Ano? Kaya mamaya, si mura na mahal pa, eh, papahula natin itong dalawa. Kung anong kulay nila. Tingnan natin kung mas magaling siya kay John Lloyd. Kasi kung may nag-comment dun sa kulay ng paanak natin dito sa stencil. Kunin lang natin mga singko. Ang sabi nila eh magiging dan daw ito mga singko. Mukhang dan nga naman. Solid. Kaso meron akong kakaibang nakitaan sa kanya. Ayan, ano, medyo lumabas na kasi kulay. Yung kulay niya eh para siyang dan. Kaso pagdating dito, ayun oh. Pagdating dito sa kanyang dibdib mga singko, eh medyo nagbabrown. Ayun oh. Parang gold yung kanyang dibdib. Kaya medyo na-excite na naman ako dahil mukhang kakaiba na naman itong ilalabas. Tapos ngayon mga singko, pansinin niyo yung buntot niya. Banda dito sa gitna eh may puti. Ayun oh. Baka maging stencil nga ayun oh. May mga puti na siya.
Baka sakaling pag lumabas eh puti. Sa pakpak eh meron na lumalabas mga singko. Ayan oh. Ayan oh. May lumalabas. Mukhang stencil nga ito. Kaso, banda dito eh wala pa siyang lumalabas. Parang puro siya pero bandang buntot tsaka pakpak lang ang meron. Kaso yung dito sa kanyang dibdib eh nag-go-gold eh no. Nag-go-gold siya kaya medyo na-excite na naman ako. Akala ko purong dan lang pero may mga nagsabing dan na stencil dito mga singko. Pwede pang cross. Mag-aanak daw ng stencil kapag pinares sa stencil. So yun ah, chinek lang natin. Dahil may mga nag-comment, lalo na si M G Lop, mga singko, yan oh. Sabi niya, dan na stencil. Medyo goods pa rin. May humabol mga singko, may nagdala pa na tropa natin, no. Isang pamilya. Bali may inakay sila, oh. Ayun oh. May mga leg band pa. Baby pa, yung mga, din, mga inakay. Bali ito, halatang nagsusubo yung mga inakay, mga magulang mga singko. Halatang nagsusubo yung mga magulang. Bali pwedeng gawin sitter to mga singko, isang pamilya. May kasamang dalawang inakay, ayun oh. Hindi pa marunong umiyak, eh binenta na dito <laughs> mga singko. <laughs> Pero maganda yung parents niya, may singsing, may leg band ayun oh. Bali, dalawang blue check. Kaya ang anak eh dalawang blue check din mga singko, yan oh. Isang pair ang dinala sa akin. Isang buong pamilya. Ito yung parents niya. Ngayon, meron pa isa dito, ayun oh. Isang blue check, tsaka blue check white flight. Ay mga singko, para umitlog siya. Isang pare, sumitlog mga singko, ayun oh. Hindi na naabutan. Dito na nangitlog sa atin. May itlog pala, sayang naman oh. Mga breeder pala itong dinala sa atin. Pero maganda sila. Ayun oh, malalaki. Parehas blue check ng itlog mga singko. Pero mas maganda tong hen oh. Type ko tong hen. Maganda yung hen, maganda yung mukha. Bali, meron pa dito isang pera ito. Blue bar naman mga singko. Isang blue bar. Isang blue check na may corona. Ayun oh. Kamukha ng isang dala ng tropa. Ayun oh. May corona siya sa ulo. Ayun oh. Black check. Tsaka blue bar. Bali yan, isang pair ito. Ganda ng black check oh. May corona, baka inbreed. Kaso commercial lang kasi mga seng-seng. Ayan oh. Silipin lang natin yung dala ng tropa pips natin. Dahil ganda-ganda ako mga singko. Ang ganda ng dala sa atin ng tropa pips natin. Bali, pabenta ito. Ayan oh. Bali yung hen, eh, blue check na parang pied mga singko. Ayan oh. Double banded. Ayan oh. Ayan oh, tumay pa oh. <laughs> Ayan oh, nagsasalipit niya oh. Oink. Oink. <laughs> So ayan, bali isang blue check, white flight, mga singko. Tapos yung kanyang kak na pair, eh, napakaganda, eh, no. Eh, no, mga singko, napakapogi. Borga pa. Kaso medyo may presyo lang binebenta ng tropa pips natin, eh, no. eight hundred. Pero sulit na sulit. Ang ganda nito lalaki, mga singko. Pati hen, bali parehas silang blue check, white flight, mga singko. Ayan, ang ganda. Borga. Ganda nitong kak, oh. Picture kak. Mukhang kaluluwa line itong mga dinala sa atin. Ayun, ang ganda ng kulay. Para siyang blue check na saddle na medyo dudungisin lang ang kulay dahil maraming mismark. Pero napakaganda nila mga singko. Lalo na to. Oh.
Ganda nito ng kak. Poging-pogi. Ayun oh. Ayun mga singko, ganda oh. Ayun siya mga singko, oh. Poging-pogi oh. Medyo against the light pa tayo yan, pero lumilitaw yung ganda nila. Grabe, ang ganda nito mga pair na to. Isang hen, blue check white flight, cock, blue check white flight din, oh. Borga. Para super lolo eh, no? Ganda. So ayan, dahil nga nandito si Mura na Mahal pa. Talaga magaling ka sa kulay?
Oo.
Magaling ka talaga sa kulay? Eto, papahula ako sa'yo dahil meron tayo dito isang... Eto mga singko, ito to. Meron tayo isang brown, tsaka ito. Ang ganda nito, oh. Lalaki. Ayun oh, dami niyang batik-batik. Anong kulay nito, babae?
Milo Chick.
Yan ang Milo check.
Oo.
Ha? <laughs> Galing talaga. <laughs> O, yung lalaki naman. Anong kulay yan?
Brown cookies.
Brown cookies. <laughs>